Mga Paps, oh, napaka... Uh, Siyempre kung ito, oh, pulang-pula, oh. Back muli sa ating YouTube channel mga Paps, kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe na yan. Ngayon mga Paps na nagbabalik tayo. Balik tayo dito sa ating aviary at uh, ibibigay ko sa inyo yung mga pangmalakasan na meron tayo ngayon mga Paps. Alright, no? So dating gawi, uh, tututukan ko ng camera yung mga cages na mga nakikita nyo ngayon. No? Kasamang mga ibon, screenshot nyo, then send nyo lang sa aking Facebook uh, Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright mga Paps, no? So, uh, pwede nyo rin akong i-text o tawagan sa zero nine five three one three six four four six two mga Paps, no? For further information. Para sa mga tight budget naman na gusto magkaroon mga Paps, no, ng pangmalakasang ibon, pwedeng pwede ang umutang. Alright mga Paps, ha? Uulitin ko, pwede ang umutang. Tututukan ko ng camera ha, tapos uh, pag nagandahan kayo or may komento kayo, mag-text o tumawag lang kayo at mag-message kayo sa Facebook Messenger ko, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so ngayon, uh, ito mga Paps ha, meron tayo mga uh, Opa Dilute. Alright, Dilute mga Paps, no? Mga avocado line, tsaka uh, may, meron din tayong violet. Ito yung nasa kanan, tapos yung nasa kaliwa, yun naman ay yung blue. Itong ganda na ito, ang ganda ng katawan, no? Kita niyo yung katawan, yung tindig mga Paps, no? Ah, malulusog kasi yan, no? Ang ganda din ito, pang poster. <laughs> To talagang matitibay yung mga katawan niyan mga Paps dahil nga ah, alaga to sila. Alright, no? So meron tayong ah, green, blue, ah, violet, tapos ito yung blue. Ito yung mga masarap kolektahin mga Paps, no? Ito yung kahit hindi mo na ibenta, italag, hindi mo na ibenta, eh, talagang sulit naman kasi nga ang sarap nga sa uh, mata. Meron tayo mga green, ha. Tingnan nyo, parang avocado-avocado yung katawan. Ang lalaki, oh. Ang lalaki, tas sable na sable yung pagka pula ng bib, hang, ulo hanggang bib mga Paps, sable na sable yan, oh. Kasi nga, uh, super sable yan kung tawagin, no? Na opaline mga Paps, no? So ayan, oh, mga pang collectible items. At sa mga naghahanap ng Par Blue o Papel Fallow Proven Hen, ito meron tayo, ito, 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 nag-iisa yan. Proven hen yan mga Paps, no? Kaya kung nagustuhan nyo na, i-screenshot nyo na this. Tapos uh, send nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga Paps. Ayan, mga malalakas yan, no? Tignan nyo yung ano, yung katawan, no? Parang parot na parot na talaga <laughs> yung itsura. Ang lalaki. Mga pang-expert quality kasi yan mga Paps.
Oh, ayan, oh, oh. Diba? So, naghahanap ng uh, Project Red Factor dyan, Pale Fallow and Bronze Fallow, meron tayo. Etong dalawang green at yung blue tsaka yung isang green. Yung isa na parbo nakuha na. Paps, ha, meron tayo dito mga Project Red Factor, Pale Fallow and Bronze Fallow, anak ng Visual Red Factor, and uh, possible Vio Red Factor, Pale Fallow and Bronze Fallow mga paps. Meron tayong green, olive green, and blue. Ayan, bali apat mga paps ha, na uh, Project Red Factor. Yung violet dyan, yan, malupit yan dahil yan ay visual opaline, pale fallow, dilute, no? Visual opaline na, visual dilute, visual pale fallow pa mga paps. Ibig sabihin, pula pa yung mata niyan. No? Tapos, meron din tayo ito, yung dilaw-dilaw, hindi yan yellow face mga paps, mukha lang. No, yan naman ay Parblo Opa Pale Fallow. No, I think uh, that is hen. No, ito naman ay cock. No? So, yan mga paps, quality. Mukhang yellow face na sa ganda, oh. <laughs> Kaya screenshot nyo na kung nagustuhan nyo, send to my messenger Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Yan, magaganda. Quality. Mas marami kayong kukunin, mas mura kong ibibigay. Alright? Split dun fallow, anak ng back to back, split dun fallow. Ito yung mauve, oh. Yung maala agila na sila ko sinasabi. Isa na lang to, kaya kunin nyo na. Yung mauve parang agila yan, oh. Tapos meron din tayong blue, green, cobalt, violet. Ayan, screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Alright, meron din tayong bali tatlo ang green natin. Yan, violet, green. Yan, sa mga naghahanap ng budget, no, na magbubuo ng mga project Dun Fallow Y F, Dun Fallow Aqua, eh pwedeng pwede to mga paps. No, budget uh, meal lang to. Alright, ayan, magaganda ang kanilang mga kulay. Violet, blue, torque, cobalt, green, mauve, kompleto. Ito naman, meron tayong limang split dan dito. Meron tayong violet, par blue, torque, green yung nasa likod, tapos green and par blue. No, sila ay uh, anak ng visual, dun fallow, and non-visual. Siyempre, split mga paps, no? Kaya ang tawag sa kanila ay split dun fallow. Ay, ito, sobrang jackpot yun dito. Oh. Alright, ayun, ang gaganda ng katawan niyan. Split dan! Sa mga naghanap ng budget split dan, meron tayo mga quality and sure ang karga. Alright, ayan, kunin nyo na mga paps, no? Sure ang karga ng mga ibon natin, yung mga linyada, nakikita nyo na mga sa mga posting, sa mga shinare, sa mga sinishare ko na uh, mini-message sa akin mga paps. No, ingat kayo sa masyadong mura na dahil yun ay too good to be true. No? Mas mura, mas nakakatakot yun mga paps, and yet wala na kayong babalikan, lalo na sa mga black market kung kani-kanino lang. No, yun lang ang mas uh, advice ko sa inyo mga paps. No, kahit hindi na kayo bumili sa akin o sa iba man lang mga paps, no? Make it sure na talagang trusted breeder or seller yung binibilhan nyo. Hindi yung basta nakamura lang kayo, you think na nakamura kayo, pero later on, kalaunan ay mapapamura kayo. No, I hope you understand mga paps kung ano yung sinasabi ko. No, doon pa rin tayo sa quality and the ganda ng ibon mga paps. So ulitin ko, bumili lamang kayo sa mga trusted breeder or seller mga paps ng ibon, no, na quality at mura pa. Hindi lang basta makakamura kayo o mapapamura kayo kalaunan. Yon, <laughs> so tara, yala mga paps, meron pa tayo dito mga naghahanap ng uh, par blue na uh, project mga paps. Ito lahat ay uh, uh, mga possible split dun fallow, anak ng uh, back-to-back split dun fallow, mga par blue, no? So sineparate ko na sila para mas ma-appreciate nyo yung kanilang kulay. No? So ito mga par blue, mga presyong pamigay, may violet, torque, cobalt. Ayan mga paps, oh. Meron tayong pito. Pitong par blue dito mga paps. Sa mga gustong mag-project ng Dun Fallow Aqua, ito, jackpot na kayo rito. Or Dun Fallow Yellow Face, Dun Fallow Dilute, ito panalo na kayo rito. Pito ang meron tayong par blue. No? So kunin nyo na, mas marami, mas mura ko ibibigay. Alright, ayan mga paps, oh. Yun, oh. Ang gaganda niyan mga paps, oh. Tsaka matured na to mga paps, ready to breed na. Alright. Ito, meron ditong parisan ng uh, proven pair to back, possible split dun fallow. Baka sa inyo ay magbuga na ng visual. No, meron tayong par blue tsaka blue. Yung wala, naglilimlim na siguro. Nasa nest box na, nasa loob na yung isa. Right. Ito mga paps, meron tayong proven pair na wild type. Yan, nag-inakay na, ibig sabihin. At ito ang kanilang inakay. Kung gusto nyo naman to, kunin nyo na. Meron din tayong back-to-back uh, Opa Pale Fallow. Ito naman ay back-to-back Dilute. Presyong pamigay. Ito, Opa Possible Dun Fallow. At isang matured na Parblo Opa Pale Fallow. Ito naman, Opa Split Ino. Kunin nyo na, ang ganda.
Yan mga Paps, meron din tayong back-to-back Opaline. Sobrang ganda. Mga Paps, kung nagustuhan mo yung vlog natin, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga Paps. No, kung tight budget ka, pwedeng pwede ang umutang. No? At ang maganda ngayon mga Paps, napakadali na lang mag-breed. Bakit? Kasi nga taglamig na o tag-ulan mga Paps. Hindi mainit. So ang bilis lang mag lang magparami ng ibon ngayon. Kaya kung dati ay inaalat-alat ka sa pagbe-breed, eh ngayon panahon mo na dahil nga taglamig na. No? So this is the best season para sa lahat nating mag-iibon mga Paps. No? So yun lang. Muli ah, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. So yun lang mga Paps, stay safe and God bless you.